Ang libro na Maybe You Should Talk to Someone ni Lori Gottlieb ay isang kwento tungkol sa buhay ng isang doktor na nag-aalaga sa iba at sa sarili niyang buhay. Sa libro, ikinukwento ni Lori Gottlieb ang kanyang karanasan sa pagiging pasyente sa isang therapy. Nang maghiwalay sila ng kanyang matagal ng kasintahan, pakiramdam niya ay sobrang malungkot at naguguluhan siya. Kaya't nagpasya siyang pumunta sa isang therapist na tinawag niyang Wendell para tulungan siya. Sa mga sesyon nila ni Wendell, natutunan ni Lori ang tungkol sa kanyang sarili, sa mga desisyon niya, at kung paano makakahanap ng kasiyahan. Habang ikinukwento ang kanyang sariling therapy, ipinakita rin ni Lori ang kanyang trabaho bilang isang therapist. Nakilala natin ang iba niyang mga pasyente. Si John, isang batang lalaki na may malubhang sakit at nag-iisip tungkol sa kanyang buhay at kung ano ang iiwan niya. Si Julie, isang babae na may eating disorder at nagmumula sa mga masalimuot na karanasan. Si Rita, isang matandang babae na nahihirapan sa pag-edad at pakiramdam ng pag-iisa. Si George, isang matagumpay na negosyante na may problema sa alak at ang epekto nito sa kanyang buhay. Pinag-uusapan ng libro ang mga mahahalagang paksa tulad ng pagiging bukas at lakas. Ang pagiging bukas ni Lori sa therapy ay nagpapakita kung paano magagawa ang mga tao na maging malakas sa kabila ng kanilang mga problema. Pagkaawa at ugnayan. Ipinapakita ng libro kung gaano kahalaga ang pagkakaintindihan sa pagitan ng therapist at pasyente. Pagkilala sa sarili at pagpapagaling. Ang libro ay nagpapakita kung paano makakatulong ang therapy sa pagpapagaling at pagtuklas sa sarili. Ang pagsulat ni Lori ay puno ng katotohanan, biro at kabaitan. Madali niyang naipapaliwanag ang mga komplikadong bagay tungkol sa therapy sa paraang maiintindihan ng lahat. Ang kwento ni Lori ay nagpapakita ng mga pagsubok at tagumpay sa pagkuha ng tulong, kaya't napaka-importanteng basahin para sa lahat ng interesado sa kung paano makakatulong ang therapy sa mga tao. Ipinapakita niya kung paano ang therapy ay hindi isang bagay na nakalaan lamang para sa mga may malalaking problema o sakit sa pag-iisip, kundi isang makapangyarihang tool na makakatulong sa sinuman na nais magbago at magtamo ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang sarili. Ang kwento ni Lori ay nagpapakita ng mga pagsubok at tagumpay sa pagkuha ng tulong, kaya't napaka-importanteng basahin para sa lahat ng interesado sa kung paano makakatulong ang therapy sa mga tao, lalo na sa panahon ng matinding emosyonal na pagsubok.
Ipinapakita ni Lori na ang therapy ay hindi isang tanda ng kahinaan, kundi isang hakbang ng lakas at tapang, isang pagpapakita ng ating kahandaang magbago at magpatuloy sa buhay. Ang kanyang mga personal na karanasan at mga kwento mula sa kanyang mga pasyente ay nagpapakita ng pagiging bukas ni Lori sa mga realidad ng buhay, pati na rin sa kanyang malasakit na pagnanais na matulungan ang iba na magtagumpay sa mga hamon ng kanilang emosyonal at mental na kalusugan. Sa kabila ng pagiging isang eksperto sa larangan ng psychotherapy, ipinapakita niya sa kanyang libro ang kahalagahan ng pagiging bukas sa sariling kahinaan at kung paano ito maaaring magdulot ng mas malalim na koneksyon sa ibang tao at sa sarili. Pinapalakas din niya ang ideya na ang pagiging bukas at tapat sa ating mga nararamdaman ay hindi isang kahinaan, kundi isang lakas na nagbibigay daan upang tunay na maghilom at magbago. Sa bawat yugto ng buhay, nakakaranas tayo ng mga pagsubok na sumusubok sa ating katatagan, ngunit sa pamamagitan ng therapy, natututo tayong magpatuloy, magpatawad sa ating sarili, at magbukas ng bagong kabanata sa ating buhay. Sa pamamagitan ng kanyang mga tapat na kwento at kwento ng mga taong may iba't ibang karanasan, binibigyan ni Lori ang mga mambabasa ng pag-asa at inspirasyon na walang problema ang hindi kayang malampasan, basta't handa tayong humingi ng tulong at magtrabaho sa ating mga sarili. Ang mga salaysay ng kanyang mga pasyente ay nagpapakita ng kanilang proseso ng paglago, kung paano nila natutunan na tanggapin ang kanilang mga pagkakamali, makipag-ugnayan sa kanilang mga damdamin, at higit sa lahat, maging bukas sa pagbabago. Ang mga kwentong ito ay nagbibigay liwanag sa mga aspeto ng therapy na maaaring magmukhang mahirap o intimidating sa mga hindi pamilyar sa proseso. Sa pamamagitan ng mga halimbawa ng mga taong nagtagumpay sa kanilang mga pagsubok sa tulong ng therapy, ipinapakita ni Lori na walang sino man ang nag-iisa sa kanilang laban at na may mga solusyon at pamamaraan upang mapabuti ang ating mental at emosyonal na kalusugan. Ipinapakita ng mga kwentong ito na sa bawat pagnanais na magbago, laging may mga kasamang tagumpay at mga hakbang na matututuhan sa proseso. Sa kabuuan, ang libro ni Lori Gottlieb ay isang magandang kwento tungkol sa therapy at kung paano ito makakatulong sa ating lahat na makahanap ng kapayapaan at kasiyahan sa buhay. Ang kanyang mga isinagawang interview at mga personal na kwento ay nagbibigay ng malalim na pananaw sa mga benepisyo ng therapy, pati na rin sa kahalagahan ng pagpapatawad sa sarili at iba. Ang mga makukulay na karanasan at pagsasalamin na inilahad ni Lori ay nagiging gabay sa mga mambabasa upang mas mapalalim ang kanilang pang-unawa sa proseso ng pagpapagaling at kung paano ito maaaring magdulot ng positibong pagbabago sa kanilang buhay.
Mahalaga rin na maunawaan ng mga mambabasa na ang therapy ay isang proseso at tulad ng anumang proseso ng paglago, ito ay nangangailangan ng oras, pasensya at dedikasyon. Gayunpaman, sa bawat hakbang na ginagawa nila sa paglalakbay na iyon, mas malapit sila sa pagtamo ng kanilang mga layunin ng mas malusog na pag-iisip at emosyonal na kalusugan. Ang bawat hakbang sa therapy, bawat hakbang ng pagpapatawad sa sarili, at bawat hakbang ng pagkilala sa ating mga pagkukulang ay isang hakbang patungo sa mas magaan at mas masayang buhay. Ang mas malalim na pagkaintindi sa ating sarili at sa ating mga damdamin ay hindi lamang nakakatulong sa pagpapabuti ng ating personal na buhay, kundi pati na rin sa ating mga relasyon sa ibang tao. Ipinapakita ng libro ni Lori kung paano ang pagpapatawad sa sarili, ang pagtanggap sa ating mga kahinaan, at ang pagkakaroon ng malasakit sa iba ay hindi lamang nagpapabuti ng ating mental na kalusugan, kundi nagpapalakas din ng ating mga koneksyon sa mga tao sa ating paligid. Sa pamamagitan ng therapy, natututo tayong magsimula muli at ang bawat hakbang na ginagawa natin ay isang hakbang patungo sa mas maligaya, mas makulay, at mas fulfilled na buhay. Ang mga proseso ng pagpapatawad at pagpapatawad sa sarili ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagtingin sa ating nakaraan hindi bilang isang pasanin, kundi bilang isang bahagi ng ating journey upang maging mas buo at mas maligaya. Bukod pa rito, ang libro ni Lori ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagkakaroon ng suporta mula sa mga tao sa ating paligid. Tinuturo nito na ang mga relasyon, maging ito man ay sa pamilya, mga kaibigan, o mga kasamahan sa trabaho, ay may malaking papel sa ating emotional well-being. Ang pagtanggap ng tulong mula sa ibang tao ay isang mahalagang hakbang patungo sa pagpapagaling at sa pamamagitan ng pagbubukas ng ating puso at isipan, nagiging mas madali para sa atin na makahanap ng mga kasamahan sa ating paglalakbay. Ang pagpapalaganap ng empathy at malasakit sa ating mga relasyon ay nagiging isang susi sa mas matagumpay at malusog na koneksyon sa iba. Sa kabila ng lahat ng pagsubok na maaari nating pagdaanan, ipinapakita ni Lori na ang pagkakaroon ng tamang pananaw at ang pagpapahalaga sa ating kalusugan sa pag-iisip ay isang napakahalagang bahagi ng ating pangkabuuang kaligayahan. Sa bawat hakbang ng ating proseso ng paglago, ipinapakita ni Lori na ang bawat yugto ng ating buhay ay nagbibigay ng mga pagkakataon upang mas mapalakas ang ating mga relasyon at maging mas matibay sa harap ng mga pagsubok.
Mahalaga ring isaisip na ang proseso ng pagpapagaling ay hindi linear. May mga pagkakataon ng mga pagsubok, pagkatalo, at muling pagkabigo, ngunit ang mga ito ay bahagi ng mas malaking larawan. Ang bawat hakbang, maliit man o malaki, ay isang tagumpay. Ipinapakita ng libro ni Lori na sa paglipas ng panahon, ang mga bagay na tila mahirap pagdaanan ay magiging pagkakataon para sa mas malalim na pagkatuto at mas matatag na pananaw sa buhay. Ang therapy sa makatuwid ay hindi lamang isang solusyon sa mga kasalukuyang problema, kundi isang mahalagang hakbang patungo sa patuloy na pag-unlad at mas matagumpay na hinaharap. Ipinapakita ng libro na sa bawat hakbang ng pagpapatawad, sa bawat hakbang ng pagpapatawad sa sarili, at sa bawat hakbang ng muling pagtanggap sa ating sarili, nagiging mas buo tayo. Sa huli, ang therapy ay isang mahalagang proseso ng personal na paglago, at bawat hakbang na ginagawa natin patungo sa pagbabago ay isang hakbang patungo sa ating tunay na sarili. Gayon din, ang libro ni Lori ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagbuo ng mga kasanayan sa pag-aalaga sa sarili at sa pagiging mindful sa mga emosyon at iniisip ng isang tao. Ang mindfulness ay isang mahalagang konsepto sa kanyang akda na tumutukoy sa kakayahan nating makinig sa ating sarili, kilalanin ang ating mga nararamdaman, at tanggapin ang ating mga kahinaan nang hindi tayo hinuhusgahan. Sa pamamagitan ng mindfulness, natututo tayong magkaroon ng kontrol sa ating mga emosyon, hindi upang pigilin o itago ang mga ito, kundi upang matutunan kung paano natin maaring gamitin ang mga ito sa mas positibong paraan upang magtagumpay sa buhay. Sa huli, ang pagbabago na nagmumula sa therapy ay hindi isang simpleng transformasyon, kundi isang patuloy na paglalakbay na may mga pagsubok, mga aral, at mga bagong pananaw. Ipinapakita ni Lori na ang pagpapagaling ay hindi isang uri ng wakas kundi isang simula ng mas magandang bukas. Sa kabuuan, ang libro ni Lori Gottlieb ay isang magandang kwento tungkol sa therapy at kung paano ito makakatulong sa ating lahat na makahanap ng kapayapaan at kasiyahan sa buhay.